Ang Urinary Tract infection o U T I ay isang kondisyon kung saan ang alinmang bahagi ng urinary system ay nagkakaroon ng impeksyon. Kabilang dito ang mga kidney o bato, ureters, bladder o pantog, at urethra. Ang U T I ay mas karaniwang nakaaapekto sa pantog at urethra at ito ay sanhi ng pagpasok ng bakterya sa urinary tract. Ang bakterya na kadalasang nagdudulot ng U T I ay ang Escherichia coli o E. coli na normal na matatagpuan sa gastrointestinal tract. Kapag ang bakterya na ito ay nakapasok sa urethra at nakaabot sa pantog, maaaring magsimula itong dumami at magdulot ng mga hindi kanais-nais na sintomas. Kabilang sa mga sintomas ng U T I ay ang masakit o mahapding pag-ihi, madalas na pag-ihi, pananakit ng puson, at minsan pagkakaroon ng lagnat o malamig na pakiramdam. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit mas madalas magkaroon ng U T I ang mga kababaihan ay ang kanilang pisikal na istruktura. Ang uretra ng kababaihan ay mas maikli kaysa sa mga kalalakihan, kaya't mas madali itong mapasukan ng bakterya mula sa labas ng katawan. Dahil dito, mas mabilis makarating ang bakterya sa pantog ng kababaihan. Sa kabila nito, hindi nangangahulugan na ligtas ang mga kalalakihan sa U T I. Maaari rin silang magkaroon ng ganitong impeksyon, lalo na kung may ibang mga salik na nagpapataas ng panganib gaya ng urinary obstruction o pagbabara sa daluyan ng ihi o ang pagkakaroon ng bato sa bato. Ang hindi agarang paggamot sa U T I ay maaaring magresulta sa mas seryosong komplikasyon tulad ng pyelonephritis, isang impeksyon sa kidney. Ang ganitong kondisyon ay nagdudulot ng mas matinding mga sintomas gaya ng mataas na lagnat, pananakit sa tagiliran, at mas matinding kahirapan sa pag-ihi. Kapag ang impeksyon ay paulit-ulit o matagal nang hindi nagagamot, maaari itong makapinsala sa mga bato na nagiging sanhi ng mas malalang problema sa kalusugan. Dahil dito, mahalaga na maagapan ang U T I at gumawa ng mga hakbang upang maiwasan ang impeksyon bago pa man ito lumala. Upang maiwasan ang U T I, may ilang simpleng hakbang na maaaring gawin upang mapanatili ang kalinisan at kalusugan ng urinary system. Ang unang hakbang ay ang regular na pag-inom ng sapat na tubig araw-araw. Ang tubig ay tumutulong sa paglilinis ng urinary tract sa pamamagitan ng pagpapadali ng mas madalas na pag-ihi.
Sa ganitong paraan, natatanggal ang mga bakterya mula sa pantog at uretra bago pa man sila dumami at magdulot ng impeksyon. Inirerekomenda ang pag-inom ng walong baso ng tubig bawat araw upang mapanatiling hydrated ang katawan at matulungan ang urinary system na gumana ng maayos. Isa pang mahalagang hakbang ay ang pag-iwas sa pagpigil ng ihi ng matagal. Kapag pinipigilan ang pag-ihi, binibigyan nito ng mas maraming oras ang bakterya na dumami sa pantog, na nagiging sanhi ng impeksyon. Mahalaga na agad na umihi kapag naramdaman ang urge upang mailabas ang mga bakterya na maaaring nagdudulot ng impeksyon. Ang regular na pag-ihi ay isang simpleng paraan upang mapanatiling malinis ang urinary tract. Ang tamang hygiene practices ay isa ring mahalagang bahagi ng pag-iwas sa U T I. Para sa mga kababaihan, mahalagang magpunas mula harap papunta sa likod pagkatapos gumamit ng banyo upang maiwasan ang paglipat ng bakterya mula sa anus patungo sa urethra. Ang maling paraan ng pagpunas ay maaaring maglagay ng bakterya sa maselang bahagi ng katawan na nagpapataas ng panganib ng impeksyon. Bukod dito, ang regular na paghuhugas ng genital area gamit ang malinis na tubig ay makatutulong sa pagpapanatili ng kalinisan. Dapat iwasan ang paggamit ng mga scented soaps o feminine washes dahil ang mga produktong ito ay maaaring magdulot ng iritasyon sa balat at makapinsala sa natural na balanse ng bakterya sa genital area. Panghuli, mahalagang iwasan ang sobrang paghuhugas o paggamit ng douches. Bagaman ang kalinisan ay mahalaga, ang labis na paghuhugas ay maaaring makasira sa natural na proteksyon ng katawan laban sa impeksyon. Ang paggamit ng douches ay maaaring magdulot ng iritasyon at gawing mas madali para sa masamang bakterya na dumami. Ang pagpapanatili ng tamang kalinisan ng hindi labis na gumagamit ng mga kemikal na produkto ay isang mahusay na paraan upang maprotektahan ang sarili mula sa U T I. Sa kabuuan, ang pagkakaroon ng tamang kaalaman at disiplina sa kalinisan ay mahalaga upang maiwasan ang U T I. Sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang tulad ng regular na pag-inom ng tubig, agarang pag-ihi, at tamang hygiene practices, maaaring mapanatiling malusog at malinis ang ating urinary system. Ang mga ito ay epektibong paraan upang maprotektahan ang katawan laban sa impeksyon at mapanatili ang pangkalahatang kalusugan. Para sa iba pang mga tips, mag-like at subscribe na sa Pinoy Tips T V. Salamat!